Aries, ang Aries sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, kung may ipapangako sa pamilya ay gagawin ng maging masaya ang tahanan. Matahimik na araw ang gusto, kung may dapat na gagawin ay nakapokus ng makatapos ng maayos, mapanuri at maingat, hindi basta kayang mapapakiusapan, at ang nasa isipan ang gumagawa ng mabilis na pagyaman. Kung sa suhol ng pera ay hindi gagawin dahil mali, maaruga sa magulang, handa laging makatulong hanggat makakaya. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 20, number 12 at number 39. Taurus, ang Taurus sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, ayaw kausap ang taong plastic, muli ay iiwasan na lang para makaiwas sa abala, at kung sa pera ay hindi magpapautang, ayaw magkaroon ng kaaway na tao. May ugaling mahaba ang pasensya, iiwasan kagad pag naiinis ng makaiwas sa maling sitwasyon, at ayaw ng nagpapataan sa gagawin sa trabaho at maging sa tahanan, laging inuuna na maging maayos ang pagkain ng pamilya. Wala sa isipan ang magselos, tiwala lagi sa minamahal. Mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number 36, number 21 at number 10. Gemini, ang Gemini sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, mapanuri ang isipan. At kung gagawa ng trabaho ay masinop, ayaw ng napipintasan. May katapangan ang ugali ngayong araw na madaling ma-inis, at iiwas sa mga usapang paligoy-ligoy, masinop sa perang kinikita, hindi basta magpapautang, naglalaan lagi ng pera para sa emergency at maaruga sa pagkain ng pamilya. Sa trabaho ay madisiplina, ayaw ng mga kwentuhan lalo na kung kaberdehan, at hindi basta mapapakiusapan, laging maingat para walang maging suliranin, lalo kung sa mga suhulan ng pera o ibang bagay na mali. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number 14, number 24 at number 10.
Cancer, ang Cancer sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may mahabang pasensya. Lalo na sa trabaho para walang maging suliranin, at patuloy na magkakaroon ng hanap buhay, at hindi basta magagawang magtiwala kagad, laging maingat sa buhay. May katapangan ang ugali na gagawin pagkailangan na maingat naman sa pagsasalita, may kadaliyang magselos ngayong araw, sa trabaho ay masinop para walang makuhang kapintasan, at maingat lalo na sa kinikitang pera dahil para sa pamilya ang pera, at ayaw kausap ang mga tao na mahilig sa kaberdehan na pananalita, may kahandaan makatulong kagad sa mga magulang. Mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 25, number 7 at number 39. Leo. Ang Leo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, hindi basta magpapautang sa ibang tao pero sa mga kapatid ay may kahandaan na makatulong, maingat sa pagsasalita ng walang makuhang kapintasan, at kung sa trabaho ay masipag na masinop ayaw ng basta may makikialam sa kanya, madaling maiinis sa ganoong sitwasyon, at sa tahanan ang gusto ay masayang usapan kahit may biruan ay gusto basta walang bastos na salita, wala sa isipan ang pagseselos, laging may tiwala sa minamahal. Mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color blue, number 26, number 14 at number 37. Virgo. Ang Virgo sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay masipag. Laging handa ang isipan na makagawa ng maayos sa gagawin. Matalas ang mga mata at hindi nagtitiwala kagad sa bagong makakausap. Sa tahanan ay laging ready na makinig sa mga sinasabi ng kapamilya, para laging may solusyon kung may suliranin, masipag at laging inuuna na makatapos ng maayos na gagawin, wala sa isipan ang magselos, may tiwala sa minamahal, at ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color red, number 19 and number 25 at number 21.
Libra, ang Libra sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, sa trabaho ay ayaw ng mga usapang aabala sa oras ng paggawa, matyaga, at nakatuon ang isipan sa mga dapat na gagawin sa hanap buhay, may isipang pwedeng magduda kagad sa kausap. Nagagawin na kagad na lumayo pag ganoon ang naiisip, at hindi gagawa na pwedeng mawala ng hanap buhay, dahil ayaw magutuman ang pamilya. Masaya ang pakiramdam kung nakikita na masaya ang pamilya, para makaipon ng good energy sa tahanan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color silver, number 20, number 24 at number 35. Scorpio. Ang Scorpio sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, mahigpit ayaw ng maduming paggawa ng mga gawain, dahil ang nasa isipan pagmalinis. Ang ginagalawan ay lalabas ang kahusayan sa trabaho. Maunawain sa tahanan at may maselang pag-uugali, kung nasa trabaho mas gusto ang mag-isa na gagawa, hindi nagbibigay kagad ng pagtitiwala, maingat sa pamumuhay para walang maging suliranin na hindi inaasahan, ayaw ng mga usapang suhulan o lagayan ng pera, at hindi basta nagpapautang, masinop sa mga kinikitang pera. Wala sa isipan ang magselos, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 25 at number 30 at number 18. Sagittarius. Ang Sagittarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan na bigay na ugali ngayong araw, sa suhulan ng pera ang usapan ay wala sa isipan tumanggap, at maingat sa sinasabi at pagbibigay ng mga kaalaman para maingatan ang kabuhayan. Sa trabaho ay may matapat na ugali para sa ikakaganda ng kinabukasan ng pamilya. Mahaba ang pasensya pero pag napuno na ay magagawang ilabas ang katapangan, at ayaw ng usapang may kayabangan at tuksuhan ng pagmamahalan. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color pink, number 20, number 18 at number 43. Capricorn. Ang Capricorn sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may ugaling masipag, at mas gusto na magtrabaho ng mag-isa, ayaw hanggat Maaari na kausap ang mapagkunwaring tao at usapang may kaberdehan lalayo na kagad, at hindi kayang magtiwala kagad kung utangan ng pera. Sa trabaho ay mas gusto ang matahimik na gagawa, maaruga sa magulang, handa laging makatulong, at laging may pangunawa na ibibigay sa pamilya sa mga usapan, at uunahin na mapasaya ang pamilya kaysa magpautang ng pera. Mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color red, number 16, number 34 at number 20. Aquarius. Ang Aquarius sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, madisiplina at sinisigurado ang gagawin at sinasabi sa mga nakakausap sa pamilya. Ay maingat sa mga sinasabi para walang dumating na bad energy sa tahanan, at pag may nasabi sa pamilya o sa trabaho ay gagawin ng walang alinlangan basta nasa tamang katwiran. Sa trabaho ay masigla sa mga ginagawa, nang patuloy na makaipon ng maayos na pera para sa pamilya, at hindi magagawa na kumuha ng suhol na pera, mas gusto ang magkaroon ng pera dahil nagtrabaho. Mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 16, number 24 at number 36. Pisces. Ang Pisces sa pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan. Nabigay na ugali ngayong araw, may maunawain na ugali ngayong araw, na madisiplina, ayaw ng mga usapan na may kabastusan, pero may natatagong katapangang ugali at kayang ilabas pagkailangan, masipag sa dapat na magawa na gawain, at laging may plano kung anuman ang gagawin, at matapat sa napasukang hanap buhay ng patuloy na makapag-ipon ng pera, at maaruga sa pagkain ng pamilya. Mga masuswerteng kulay at numero, color red and color gold, number 22, number 16 at number 34.